Guys, magandang hapon. For today's video ay may gagawin ako. Magluluto po ako ng hot cake. Ayan. So, ngayon, magluluto ako ng hot cake dahil miss ko kumain ng hot cake. Ayan. At marunong din naman ako magluto ng hot cake. So, magluluto ako. Tingnan nyo. Meron tayo ditong bowl. Lagyan natin siya ng harina. Lagay tayo ng harina. Ayan. Kunti lang. Kasi ako lang naman kakain. Ayan. Lagyan natin siya ng baking powder. Meron tayong food coloring. Meron din tayong pampabango. Then, baking powder. Vanilla po ito. So, lagyan natin siya ng baking powder. Wala na, hindi na ako nag-ano ng yeast kasi parehas lang naman ang baking powder at saka yeast. Ayun. Okay na, okay lang naman na walang yeast. Kasi ano lang naman. Ang baking powder at saka yeast, okay lang yun. Yan. Kunti lang natin ilagay ang baking powder. Kasi mapait to eh. Mapait to pag maramihan. Lagyan mo ng maraming baking powder, mapait na yan. So, ayan, lagyan natin siya ng tubig, asukal. Yan.
Ang init-init.
Lagyan natin siya ng itlog. Yan. Dalawang itlog. Lagyan natin siya ng tubig. Yan. At halo-haloin lang natin hanggang maano siya. Nag-vlog ko pahinahin na. Kay nakuha na ba ako ha? Naka-copyright na ba ako ha? Tingay ka niya. Sabligan ta karon diha ron.
Batasan ko kataw. So, ayan. Ito na yung salt niya. Ganito. Haluin lang. Hanggang maano na yung mga powder niya. Maganda to pag may gatas. Kaso wala na akong gatas. Hindi na lang ako bumili. Lagyan natin siya ng food coloring. Para, ano, masarap siya. Pwede naman hindi natin siya lagyan ng food coloring, pero bet ko lagyan konti. Yan. Miss ko na talaga magtitinda. So, ito na. Ganito na siyang kulay, oh. Ayan. Ganyan na siya kakulay. Hindi nyo makita. Matapon kasi. Ganito na siya kakulay. Dilaw na siya. Maganda to pag may yeast talaga. Kasi yung yeast, makapatubo. So, ayan. Ganito lang. Lagyan natin siya ng vanilla. Diba? Haluin lang natin. Pwede na to matinda. Pwede na siya natin mabenta. Lalo na ngayong panahon na yun. Pwede na siya maibibenta natin. Kaso nga lang, hirap kasi wala kang pwesto.
Okay na siya. Ayan. Yan lang. Ating panoorin. Mamaya-maya, lutuin ko na siya. Paanohin ko pa muna siya. Pa-observe pa para matutubo siya. So, ayan. Hanggang dito na lang yung video ko. Bye. Mamaya, panoorin niyo ako.